So yun! Welcome back mga kabarako sa aking channel. So, here you go. Nagbabalik si uh, Tito Barako ng Alberta. <laughs> So, bablog ulit tayo. Ay, ang vlog natin, pupunta ulit tayo ng Costco. <laughs> Bibili ulit ako ng avocado tsaka hotdog siguro. <laughs> So, yun lang ang buhay dito. Medyo makon ngayon. Mainit pa rin, pero kulimlim, hazy, ano bang tawag dito? Mausok. Hindi naman mausok, pero natatakpan ng usok ang araw. Dahil malaki ang wildfire sa Jasper. Jasper, Alberta, malapit sa Banff. So, yun, mausok. Buti hindi pa amoy usok dito. Saan, kung hindi, mag-aamoy tinapa na naman. So, sana na, matapos na yun. Umulan sana ng isang malakas na napakalakas para matapos na yun. <laughs> Maganda pa naman pasyalan ng uh, Rockies lagi. So, lalo pag summer. Kasi yun nga, lagi na lang may wildfire. Hindi maiwasan din yun minsan. Kahit may fire ban. Nagkakon pa rin kasi sa masyadong mainit, humid, dry. Dry masyado yung yung uh, kabukiran, yung kabundukan. So, yun. Nag-i-start ang uh, wildfire. Hindi natin alam kung minsan sinasadya, hindi natin alam, hindi natin masabi kung wildfire, wild nga eh. So, yun mga kabarako, pupunta muna ako ng Costco. So, tingnan natin kung anong mabibili natin. Ang target ko lang talaga, avocado. So, ang avocado kasi doon, twelve dollars yung anim. <laughs> So, bibili ako tatlo siguro, dalawa, pang para sa store, one week na sa store yon. So, malalaki kasi yung avocado doon. Jumbo. Kaysa bibili ako nung mura sa Walmart, halimbawa, five ninety-seven. Tapos maliliit lang siya. Mahirap gamitin sa sushi, mas maganda yung malaki. So sa Costco ako pumupunta, pero hindi ako bumibili mo sobrang dami kasi hindi ko nabubulok naman, hindi agad maubos. So ang ginagawa ko na lang, yun nga, malapit naman dito sa bahay, bibili na lang ako ng tatlo, minsan dalawa. So nakakapasyal din sa Costco. So anyways, punta na ako doon, dami ko pa sinasabi. O sige na mga kabarako. Sarap yung mukbang yan, no? Sarap yun. Kasi hindi ako kumakain yan eh. Allergy ako. Ayan, like eighty-five bucks. Ito na.
Salad. Ito kaya. Tapos, ah, produce. Good ba? Uh, got the famous uh, milk chocolate covered with raisin. Hinahanap ako dito. Pag meron siya, bibilhin ko. Asan ka? Magpakita ka. Whoop! Mahal yun. Wala. Wala dito. Lavender. Lavender sage. Wala. Sa wala. Wala. Wala, wala. <laughs> Yung kailangan ko bibilhin saka wala. Ano bang pangalan nun? Kalimutan ko rin eh. Ay, yung mga kabarako. So yung mga kabarako. Ay, eto na. Galing tayo sa Costco. Siyempre. Bibili tayo ng hotdog. Walang kamatayang hotdog. <laughs> Time check. eight. Natawag si Missus ah. Nasa Costco nga eh. Sandali, tatawagan ko lang. Hello?
Saan ka, Han?
Sa Costco, bakit? Pauwi na.
Anong binibili mo?
Hotdog. For the vlog.
Thank you, Bi.
Hindi ba mala avocado?
Love, may soju kami, mahal.
Ha? Oh.
Ang sarap ng soju ni Abby.
Shout out sa vlog.
May Yakult at saka may Sprite.
Oh, shout out sa vlog.
Sarap.
<laughs>
Ano? Mm.
So, yung mga kabarako.
Oo. Ano, porky? Ano yun, te?
So, yung mga kabarako, nagda-drive na tayo. Pa uwi. Maghanap ako ng spot kung saan kakainin yung hotdog. <laughs> Ganda na ng daan dito ah. seventy lang, seventy. So yun mga kabarako, dito na lang ako sa bahay kakain kasi medyo mausok sa labas. Medyo hindi pwede tayo magtagal sa labas kasi pag ganyan may warning nga eh. At saka may laro ang U S, hindi ko alam kung ngayon to o nung nakaraan. Germany versus U S. Kung lang naman to, practice nila. <laughs> Tune up game. So nanonood ako. Shout out kay paring Lebron. <laughs> So yun mga kabarako. Time check. eight thirty. So ang napamili ko nga pala doon, siyempre hotdog. Hindi ko napigilan eh. Yan hotdog, beef hotdog. Kompleto, may ketchup at uh, mustard. Siyempre, tsaka relish. First bite, thank you Lord! Mmm! Lasang hotdog pa rin. Sarap. Mm. Hindi natin ituloy. Mag, uh, mag-haul muna ako na nabili. So ito, Dove. sixteen pieces na Dove. Para padala ko to sa Pinas eh. Meron akong box na pinupuno. Balikbayan box. So makaka-relate yan mga O F W. <laughs> Especially mga galing Saudi, galing ng Middle East yan. Mahilig magpa-box. Kasi nag-Middle East ako eh. Nag-Saudi ako tsaka Dubai. <laughs> Kaya namimili pa rin ako, nagpapabox pa rin ako sa mga kamag-anak, lalo na sa family ko. So kung matikman din nila yung mga, yung mga kundi tulad nito, matikman nila yung Dove. <laughs> Baka gamit, sila nakagamit naman siyempre, iba yung galing dito, di ba? Galing abroad. Yung mga pagkain na kung dito, na pinapadala, mga corned beef, kung ano-ano. So yung ano mailagay sa box, siyempre mga sapatos, damit. Ayan. Yung parang yung kumbaga konting pakwa ng uh, padala tayo ng konti na yung mga konting bagay-bagay, groceries, damit. Bukod pa sa minsan may konting ayuda, yun lang. Ganun lang talaga ang buhay ng isang nag-abroad. Siyempre, nahirap nga din namang, mahirap din ang uh, gumastos sa Pinas, siyempre. Although may magagastos naman sila, siyempre, iba pa rin yung uh, may konting ayuda. So, yun lang. So, yung pa nabili ko. Ito pa, titikman ko to kung masarap. Itong pineapple Coconut mini cakes. Hindi ko alam kung masarap to. Pero titikman ko mga kabarako. Titikman ko na. Ngayon na. Right now. Open ko na. Six pieces to. Oh. Yan oh. Looks yummy. Costco baka naman. Hmm. Tamis ng frosting. Ang sarap ah. In fairness. Hmm. Sarap. Hmm. Try nyo to. Kung available sa inyo, ang Costco. Sarap ah. Ah. Napaibig din ako sa kawam. Watermelon, maliit na watermelon. five ninety-nine lang naman. Matamis kasi ang watermelon sa Costco. Yun lang, matamis. Napakatamis talaga ng kanila. Ng watermelon. Madilim ata yung video. <laughs> Okay lang yan. Yan, tsaka avocado, nabili ko. Dalawang pirasong avocado, dalawang box. Ah, dalawang ito. Dalawang bag. Madilim talaga yung cam. <laughs> Okay lang yan, okay lang. Sige, against the light. Dito tayo konti. Ay, sarap nito. Dali. Mamaya na. Nag-hotdog muna. <laughs> Hmm. Nag-aircon ako dito sa loob. Kasi ang, ang init nga. Ah, sarap. May nagtanong sa akin kung worth it ba daw ba na mag-international student dito sa Canada. Ang sabi ko, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Kasi hindi naman ako international student eh. So sa mga nagbabalak mag-international student, ganito yan. Medyo malaki ata yung gastos.
Medyo malaki talaga. As in, malaki yung tuition. Tapos kukuha pa kayo ng bahay dito pagdating kung wala kayong kilala. Kahit may kilala, babayad pa rin kayo ng bahay. Then kung malayo yung school, medyo mamamasahe pa. Normally, mga nag-international student dito, kung may nanonood sa akin mga sa ibang bansa ata na gustong magpunta rito, may nagtanong sa akin dati. Kailangan may budget. <laughs> At saka ready sa sa yung weather naman, okay lang yung lamig. Ma, kailangan lang ng mga panlamig niyan eh. Kailangan ready yung isip. <laughs> Sa bulsa, syempre nga. Yun nga, paulit-ulit. Ano pa ba? Kasi normally yung mga nag-international student dito, nagtatrabaho sila, nag-work. Minsan hindi nga lang isang work eh. Minsan dalawang work at grind sila ng grind eh. So, yun, medyo mahirap din daw. Kasi nga, mahirap. Minsan mahirap din. Na, napapanood ko sa ibang vlog na medyo mahirap. Pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyo talagang mag-pursue ng inyong Canadian dream. Kasi may chance talaga, malaki yung chance na maging permanent resident talaga pag sa dumaan dun sa international student pathway. Malaki yung chance. Hindi ko lang sure kung how and how, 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 how. I don't know, no idea. Kasi wala naman lang masyadong nakakausap na international student na panood ko lang sa ibang vlog. Tulad ni na Juan, nagbablog sa Calgary, sina Alwin Elma. Yun, napapanood ko minsan doon. Mga international student sila. So, uh, may mga sinasabi nila yung mga news, yung mga ganyan, ganyan. Kung gusto nyo uh, manood pa sa mga vlog nila, yan ang kanilang uh, YouTube channel. Alwin and Elma ata ang pangalan, no? Sa taga Calgary sila. So yun, anyways, ang sasabi ko lang, kung nagpa-plan kayo talagang tuloy nyo kung gusto nyo. Pero talagang pag-isipan nyo, hindi lang isang beses, isang daang beses siguro, hindi lang isang lebong, isang lebong beses. <laughs> Thousand times, million times, kung maaari. Kailangan mag-research kayo, magtanong kayo. Kung kasi ang government dito, talagang paiba-iba talaga yung system nila sa ng uh, sa immigration system. <clears throat> Sa immigration system. Tulad ngayon, nakikita nila na medyo madami na yung international student, parang Yung ibang university na malalaki. Basta, nagmamahal yung iba ng tuition, ganyan-ganyan. Hindi ko alam, alam. Yung, ang mahal ng tuition eh. Hindi ko alam kung bakit mahal ang mahal ng tuition ng student, international student. Unlike ng mga citizen dito or mga permanent resident dito, pag nag-aral, iba yung tuition nila, mas mababa. Hindi ko alam kung bakit. Kasi ako nag-aral ako ng H C A dati eh. So may nakuha pa ako sa government. <laughs> Pagka-graduate ko, wala na. Hindi ko na nagamit. <laughs> Nung pandemic yun, nag-aral ako H C A, Healthcare Assistant. Yung naghuhugas ng wet packs ng mga tatanda. Yun, nag-aalaga ng matatanda sa nursing home. Nag-aaral ako nun. So, yun. Magkano ba ang tuition nun? Hindi ko na sure kung magkano. Basta ngayon, nagbabayad na. Hinuhulugan na. Hanggang sa matapos yun. Mura lang naman. Anyways, kung talagang gusto nyong uh, magpunta rito at mag-aral, international student, okay. Go lang kayo. Basta pag-aralan nyong mabuti kung anong mga mga dapat gawin pagdating dito. Talagang kailangan nakaplano, planado. Kung hindi man umayon sa plano nyo, kailangan meron kayong plan B. Plan B, plan C, hanggang plan Z. <laughs> Kasi dito sa Canada, Z ang tawag sa Z. Z. <laughs> May plan Z. So, yun. Yun lang, na ulit ko lang. At napanood ko lang sa mga vlog kasi. So, yung iba naman, may nakita rin akong vlog, umuwi na matagal na dito, then nag, nag for good na sa Philippines, nag-ayaw na dito. Yun, mga ganun kanya-kanyang diskarte. So, ako dito, matagal na rin kami. So, ako ay twenty twelve ako dumating dito. So, sina Missus, uh, after three years, nakuha ko na. So, anyways, citizens na kami. So, yun, masasabi ko lang, ma, yun nga, sabi ko dati sa nakaraang vlog ko, ang life dito, ang buhay sa Canada, kasi nga yung vlog ko ngayon tungkol sa buhay sa Canada, eh, masarap, na medyo mahirap. Ganoon naman talaga kahit naman saan pumunta. Lahat naman tumataas yung bilihin eh. Lahat tumaas yung bilihin, yung gas, yung presyo ng gas, yung gasoline, gasolina, pag ganun-ganon, pataas pababa. So yun, lahat may gastos. Yun nga lang, dito, yun nga, healthcare, normal na yung healthcare benefits dito, yung benefits ng bata, yung pag-aaral, libre, yun, yun. Sabi ko na sa ibang vlog dati, So kung international student, hindi ko na alam kung paano yung inyong uh, process, kung meron ba kayong healthcare o ano, hindi ko lang sure. Kailangan nyo ng insurance syempre. Kaya mahalaga dito ang life insurance eh. So anyways, thank you again for watching. Ito ang inyong Tito Barako. Welcome sa aking podcast. Tito Barako Podcast. <laughs> Soon! <laughs> So, tingnan niyo na lang kung sino uh, magiging guest natin sa ating susunod na podcast. <laughs> So bukas, uh, Wednesday, sana matuloy na ang flight ni na Missus Uh, madaling araw na tayong uwi nila. Nagpabook na sila ng bagong uh, ticket, ibang airline na. Kasi ang Delta talaga, nagka-rumble-rumble na yung Delta. Eh, dahil doon sa nangyaring yun sa U S, naapektuhan yung Delta Airlines. So, yun, ganda ng laro. <laughs> Replay to, napanood ko na to eh. <laughs> Anyways, hanggang dito lang ang vlog ko mga Barako, dami kong sinasabi. So, ito ang inyong Tito Barako. Thank you again for watching. Please subscribe kung bago ka lang dito sa channel ko at napadaan ka lang, please subscribe, my man. Please share this vlog or video or anything. <laughs> So, thank you. Bye.